Uy! Ay, grabe! Ay, laking alimango guys! Ay, ano to? Pagong! Busit, kala ko alimango na. Pagong. Diyan ka na. May alimango guys. Ay, hipon. Hipong pakat. Ayan, good morning po mga kaisla. So, solo muna tayo ngayon dahil busy yung ating mga nakakasama. At nandito tayo ngayon sa Sasahan, Pakatan. Bali, nagtaan ako ng anim na trap. At ano lang yun, fish trap lang. So, nagtataan sana kami kahapon sa malayo. Kaya lang busy yung mga kasama ko. Eh, may pain na ako. Kaya naisipan ko maglagay na lang dito sa malapit. Bali, malapit lang na spot to. Halos tapat lang ng sa amin. Kaso bihira ako itong mapaglagyan. Dahil bihira itong maabot ng ano, tubig dagat, taib. So ngayon, ah, malaki tubig ngayon, no? Kaya naisipan ko dito maglagay. At sana may laman. Bali, anim na piraso lang yun. Uh, limang fish trap tapos yung isang bobo trap na kagagawa ko lang. So tara guys, pandawin natin. Grabe yung laki ng dagat ngayon. Ito yung fish trap natin una. Tingnan natin kung anong laman. Yeah. Ang daming hipon guys. Ay, grabing hipon to. Ang daming hipon. Wala. Daming hipon. Grabe namang hipon to. Ayos. Pwede na to. Tanggalin muna natin sa tali. May papandawin pa tayong apat na ganyan. Daming hipon guys oh. Unang trap pa lang yan. Puro hipon. Ito yung pangalawa guys. Tingnan natin anong laman nito.
Sana may hipon din. Ay, walang laman guys. May sira siguro to. May punit siguro to. Walang laman kahit ano. Oh. Walang laman kahit isang hipon. May punit siguro to. Hanapin natin. Walang laman. Pero may pain. Baka may punit yan guys. Maya natin hanapin. Puntahan muna natin yung isa pa. Bali tatlo yung banda rito. Tapos yung tatlo nasa may bandang unahan. Bali yung labas pala nito ay yung pinagkakanaan namin sa bukana ng ilog. So ito medyo dulo na to. Pero abot pa rin ang tubig oh. Ayun guys, yung pangatlo natin. Fish trap. Grabe yung isa. Walang laman kahit isang piraso. Ang pangatlo natin. Tingnan natin kung may laman. Mga isda. Mga isda lang. Saka ilang pirasong hipon. Ayan. Pamain lang guys. Kunting hipon lang ang laman. Ayan. Tingnan pa natin yung iba sa unahan. Ayan guys, bali napandaw ko na yung tatlo. Bali may dalawa pa rito. Nandun yung isa. Tapos nandito yung isa. Dalawang fish trap pa to. Mamaya natin kunin yung bobo trap. Tingnan natin ito kung may laman. Grabe yung tayo bo. Dagat, laki. Hmm? Lubog yung bahay ng ano, bulaso. Ayun guys, oh. Tingnan natin kung ano laman. Pang-apat na fish trap.
Isda. Dami ding hipon nito guys. Ayos. Daming hipon na naman. Oh. Ayan oh. Ayos. Hipon pala dito. Ayos. Pwede na to. Oh. Daming hipon. Kunin pa natin isa guys. Andun sa unahan. Angat muna natin to. Ayan. Nandito guys yung huling fish trap natin. Sana may hipon ulit. Tingnan natin. Uy! Ay grabe! Ay laking alimango guys! Ay ano to? Pagong! Busit, kala ko alimango na. Putik. Oh, pagong. Kala ko alimango na. May hipon din naman siya guys, tsaka mga isda. Putik na pagong to, gulat ko. Laking pagong. Kala ko alimango na. Busit. Guys, tanggalin muna natin. Laking pagong guys oh. Gulat ko, kala ko alimango na. Kita ko agad yung ibabaw niya. Grabe ang pagong to. Laki. Alis ka na dyan. Oh. Baka pasok-pasok ka dyan. Hirap mo tuloy ilabas. Ayan oh. Pagong. Diyan ka na. Lalaki guys ng isdang ano. Bakuli. May hipon din naman na ilang piraso. Okay na rin. May papandawin pa tayo isa guys. Yung pang alimango. Tingnan natin kung pinasukan. Tanggalin ko lang itong mga pain-pain. Ayan o, lalaki ng isda. Pamain yan.
Ayos. Ayun guys, yung huli natin trap. Bobo trap. Pang alimango to guys. Bali, bago pala to. Nagagawa ko lang din kahapon. Ah, tatry ko nga kung may mahuhuli dito. Hindi ko lang kung sinasampahan ng alimango to. Bihira kasing maabot ng dagat to. Kaya puro hipon halos. Try natin. Sana may alimango. May alimango guys. Ay, hipon. Hipon oh. Hindi yata alimango yung isa. Ay, alimango. Alimango pala guys. Hindi lang siya kalakihan. Ayan oh. Ayos. Ayos, nakadali. Kulay pula. Ayan oh. Ang mga hipon. Ayos. Pinapasok pala ito ng ano, alimango. Isa tayo dito. May naman sa unang trap. Ito yung bago natin trap. Kagawa lang ito kahapon guys. Ano, hipon saka alimango. Ayos. Kunin muna natin guys. <clears throat> Ayan guys, tapos na natin pandawin lahat. Ayan. Ito. Pakita ko lang sa inyo yung mga huli ko. So ito yung kaunahan pandaw natin. Ayan. Puro talaga hipon. Ayan o. Ganda guys ng hipon. Isa pang talangka. Ayan. Ganito sana lahat. Isang trap lang yan. So ito yung pangalawa, walang laman. Hindi natin alam kung bakit. Magkalapit lang naman sila. Ito yung pangatlo guys. Ay, may isda kasing kasama. Ay, ayaw lumabas.
Sabit yung kanilang mga sipit. Ayan. Iwan pa yung sipit oh. Ayan. Mga isda. Tapos ito yung pangatlo. Hipon din. Hipon saka isda. Ayan. Tatlong trap. Ito ng hipon guys. Sariwang sariwa. Ito yung pang-apat. Ah, panglima na pala to guys. Ito yung may kasamang pagong. Hanip na pagong yan. Marami ding isda to. Pero marami din siyang hipon. Ayan. Hello guys. Ayan guys. Jackpot tayo sa hipon ngayon. Ayan pa. Ayan. Meron pa pala dito. Kasama ng alimango. Taktak na rin natin guys. Ayan. Puro hipon pa rin. Ayan na. Talian lang natin alimango. Alimango na lang yung natira dito. Ay, may hipon pa pala. Labas muna natin guys. Talian natin. May hipon pa natira. Ayan na guys. Ito na yung huli natin lahat. Sa limang fish trap. Tapos isang bobo trap. Ayan, lalaki oh. Hindi mo siya kalakihan pero mataba. Ayan. Bali na alis ko na rin yung mga isda dyan. Ito na.
Papain ko pa mamaya yan. So yan lang guys, yan lang ang ating biyaya ngayon. Puro hipon. Isang alimango. Ayos.